Nagsisimula ang pelikula sa taong 1050, kasama ang isang grupo ng mga barko ng Vikings na patungo sa pagsalakay sa isang monasteryo sa Normandy. Sa kabila ng mga pakiusap ng mga monghe, puwersahang pumasok ang mga Vikings sa isang lihim na silid, sa paniniwalang nagtataglay ito ng mahalagang kayamanan. Gayunpaman, ang kanilang palagay ay nagpapatunay na hindi tama habang natuklasan nila ang isang batang lobo na nakatago sa likod ng isang nakalock na pinto. Bilang kabayaran para sa kawalan ng ginto at pilak, nagpasya ang mga Vikings na dalhin ang lobo sa Norway. Ngunit sa oras na makarating ang kanilang barko sa baybayin ng Norwegian, ang lahat ng mga lalaki ay pinatay ng lobo, na pagkatapos ay tumakas ito sa kakahuyan. Ang eksena ay mabilis na umabot sa 1,000 taon, at ipinakilala sa amin si Thalberg, isang 17 taong gulang na batang babae na nakatira kasama ang kanyang pamilya sa bayan ng Nybo sa Norway. Mukhang lumipat dito kamakailan ang pamilya dahil sa trabaho ng kanyang ina bilang isang lokal na puwersa ng pulisya. Napag-alaman na ang kanyang ama ay namatay ilang buwan na ang nakakaraan. Di tuwirang sinisisi ni Thale ang kanyang ina sa pagkamatay ng kanyang ama at hindi rin siya naging malapit sa kanyang stepfather na si Arthur. Ang tanging taong malapit pa rin at inaalagaan niya, ay ang bingi niyang kapatid na si Jenny. Isang araw, habang nanonood ng horror movie kasama si Jenny, nakatanggap si Thale ng text message mula sa kaibigan niyang si Jonas sa high school. Inimbitahan niya siya sa isang party sa kakahuyan malapit sa bay, kasama ang iba pang kabataan ng Nybo. Dahil dito, ipinaalam niya sa kanyang stepfather na aalis siya at sumakay sa kanyang bisikleta. Pagdating, nagsimula siyang makipag-usap kay Jonas. Isa sa kanilang mga kaklase na nagngangalang Ellen, na anak ng lokal na alkalde, ay nainggit sa kanilang pagiging malapit at dinala si Jonas para sa isang pribadong pag-uusap. Dahil dito, naramdaman ng kaawa-awang si Thale na hindi nila siya gusto, kaya nagpasya siyang umalis ng maaga. Pagbalik niya, nadatnan niya sina Jonas at Ellen na nag-uusap sa kakahuyan sa tabi ng lawa. Biglang, isang maitim na nilalang ang umatake kay Ellen, na nag-iwan sa kanya ng matinding pinsala. Tumakbo si Jonas sa takot, habang si Thale ay nagmamadaling tulungan si Ellen, ngunit nasugatan niya ang sarili habang hinihiwa ng nilalang ang kanyang balikat. Kasunod nito, si Ellen ay kinaladkad sa kakahuyan, na humahantong sa kanyang pagkamatay. Makalipas ang ilang sandali, dumating sa pinangyarihan ang lokal na pulisya at mga paramedic. Sina Jonas at Thale ay tumatanggap ng medikal na atensyon, habang ang puwersa ng pulisya, sa pangunguna ng ina ni Thale at Police Chief Eilert, ay nagsimula ng kanilang investigasyon.
Hinanap nila si Ellen ngunit isang cellphone na nababalot ng dugo at isang malaking punit na kuko. Kalaunan ng gabing iyon, sinaliksik ni Liv ang mga katangian ng nilalang sa internet na humantong sa kanyang paghinala na ang nilalang ay maaaring isang lobo. Kinabukasan, lahat ng tao na dumalo sa party ay tinanong ng pulisya kabilang sina Jonas at Fail bilang mga pangunahing saksi. Gayunpaman, ganap na hindi nila alam kung anong uri ng nilalang ang umatake sa kanila. Samantala, ang naputol na katawan ni Ellen ay natagpuan sa gitna ng kakahuyan at ipinadala para sa autopsy. Ang pagsusuri ay nagpapakita na may isang malaking umatake sa kanya, kahit na hindi pa rin malinaw kung ito ay isang lobo. Iniulat ng forensic expert na kinaladkad siya ng nilalang ng sapat na malayo dahil maraming piraso ng laman ang nawawala sa kanyang katawan. Upang kumpirmahin ang nilalang, tumawag ang puwersa ng pulisya sa tulong ng isang dalubhasa mula sa kolehiyo ng veterinaryo na nagngangalang William. Bago iyon, isang misteryosong isang armadong lalaki na nagngangalang Lars ang bumisita sa istasyon ng pulisya at humingi ng pahintulot na makipagkita sa Chief of Police. Di nagtagal, nakipag-usap siya kay Liv at ibinahagi ang kanyang paniniwala na ang nilalang ay isang taong lobo, isang hybrid na isang tao at isang lobo. Sinasabi niya na inialay niya ang kanyang buhay sa pagsubaybay sa nilalang na ito sa buong lugar ng Scandinavia. Iginiit din ni Lars na ang taong lobo na ito ay lumalabas sa gabi ng kabilugan ng buwan at naghahanap ng dugo ng tao. Sa kasamaang palad, hindi naniniwala si Liv sa lalaki at pinaalis siya. Naniniwala siya na ito ay isang lasenggo na nagsasalita ng basura. Sa kabila nito, binigyan siya ni Lars ng pilak na bala, na binibigyang diin na ito ang tanging sandata na may kakayahang pumatay sa hayop na iyon. Sa gabi, ipinatawag ni Jonas si Thale sa isang restaurant at humingi ng paumanhin sa pagkakasangkot sa kanya sa insidente. Bilang tugon, inaliw siya ni Thale, ipinaliwanag na walang dapat sisihin sa nangyari. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, lumabas si Thale at natitisid sa mga kaibigan ni Ellen, na inakusahan siya ng duwag at hindi tumulong sa kanilang kaibigan. Labis itong ikinagalit ni Thale na nagtulak sa kanya na magmaneho ng bisikleta pauwi. Nang makita siyang naaabala, sinubukan ni Liv na kausapin siya, ngunit ayaw makinig ni Thale. Nang sumunod na araw, dumating si William sa istasyon ng pulisya at sinimulan ang kanyang pagsusuri sa bangkay ni Ellen. Batay sa mga pinsala ng biktima at ang kuko na natagpuan sa pinangyarihan, napagpasyahan ng veterinary na ito ay isang hindi pangkaraniwang malaking lobo. Gamit ang impormasyong ito, kumuha sina Liv at Eilert ng isang puwersa ng pangangaso at pumunta sa kakahuyan na may layuning patayin ang nilalang. Sa kanilang pagdating, ang puwersa ng pangangaso, sa ilalim ng magkasanib na pamumuno ni Liv at Eilert, ay nagsimula sa kanilang paghahanap sa tulong ng isang sumusubaybay na aso. Habang lumalalim sila sa kagubatan, napadpad sila sa isang bangkay na walang ulo, na kinilala bilang isang asylum seeker. Kinikilala ang kalubhaan ng sitwasyon, nanawagan si Liv para sa karagdagang backup.
Nagtalaga siya ng dalawang mangangaso upang manatili at bantayan ang katawan hanggang sa dumating ang backup, habang siya at ang iba pang pangkat ay nagpapatuloy. Pagkaraan ng ilang sandali ng paglalakad, narating ng grupo ang isang abandonadong kuwebo. Nagpasya si Liv na imbestigahan ito, kaya maingat siyang pumasok sa loob. Sa lalong madaling panahon ay natuklasan niya ang isang madilim na mineshaft na may hagdan na humahantong pababa. Pagbaba niya, saglit siyang nagulat nang matagpuan niya ang nawawalang ulo ng bangkay na natagpuan nila kanina. Samantala, ang mga mangangaso na nagbabantay sa bangkay ay nakarinig ng nagbabantang ingay. Bago sila makapag-react, ang nilalang ay naglunsad ng isang sorpresang pag-atake, na nagreresulta sa kanilang mga kapos-palad na pagkamatay. Naririnig ng natitira sa koponan ang kanilang mga hiyawan at pagkatapos, ang nilalang ay nilapitan sila. Kinuha nito ang buhay ng dalawa pang miyembro ng mangangaso at nagdulot ng malubhang pinsala kay Eilert. Nagmamadaling umakyat si Liv sa minahan ngunit nakaharap niya ang nilalang sa tuktok ng hagdan. Sa sandaling ito, ang tunay na kalikasan ng nilalang ay nahayag, ito nga ay isang lobo. Ang lobo ay umatake sa kanya, na naging dahilan upang siya ay bumagsak pabalik sa mineshaft. Nasugatan nito ang kanyang pulso, na nagudyok sa kanya na mapasigaw sa sakit. Habang gumagapang si Liv palayo sa paparating na lobo, nakuha niya ang kanyang baril at pinaputukan ito, ngunit tila walang epekto ang bala dito. Hindi nagtagal, naubusan ng bala si Liv, naiwan siya sa awa ng lobo. Pero noon lang, naalala niya ang pilak na bala na ibinigay sa kanya ni Lars. Mabilis na kumilos, inilagay niya ito sa kanyang baril at pinaputukan ang lobo, pinatay ito minsan at para sa lahat. Sa susunod na eksena, nagising si Liv sa ospital kung saan ginagamot ang kanyang nasugatan na kamay. Si Eilert, sa kabilang banda, ay nahayag na nakoma, at sa kasamaang palad, wala sa iba pang mga mangangaso ang nakaligtas. Sa gitna ng lahat ng mga kaganapang ito, nagsimulang makaranas si Thale ng mga kakaibang panaginip at mga pangitain na nagdulot ng malaking pagkabalisa sa pag-iisip. Isang araw, sa paaralan, biglang tumalas ang kanyang pandinig na nagpapahintulot sa kanya na marinig ang tunog ng pag-sketch ni Jonas gamit ang kanyang lapis. Nag-iiwan ito sa kanya ng labis na pagkabalisa na nagudyok sa kanya na magmadaling pumunta sa banyo. Kahit doon, nakarinig siya ng umiiyak na boses na nagmumula sa likod ng pinto ng banyo. Habang siya ay maingat na lumalapit upang mag-imbestiga, nakita niya si Ellen, na inakusahan siyang pinabayaan siyang mamatay. Gayunpaman, ang figure ay naglaho, na nagpapakita na ito ay kanyang guni-guni lamang. Kalaunan ng gabing iyon, naranasan ni Thale na naglalakad habang natutulog, ngunit mabuti na lang, ligtas siyang ginabayan ni Jenny pabalik sa kanyang kama.
Kinabukasan, sinuri ni William ang katawan ng lobo sa laboratorio. Pagkatapos ng masusing pagsusuri, ipinaalam niya kay Liv na ang mga regular na lead bullet na ginamit niya ay walang epekto sa lobo, sa kabila ng pagtama sa puso at baga nito. Ang tanging nakamamatay na pinsala na natamo sa lobo ay nagmula sa pilak na bala na pinaputok niya kanina. Nagulat si Liv sa paghahayag na ito at napagtanto niyang isa nga itong taong lobo. Noong gabing iyon, nakatanggap si Thale ng text message mula kay Jonas na nagtatanong kung gusto niyang makipagkita. Bilang tugon, lumabas siya ng kanyang bahay at sinalubong siya sa isang viewpoint. Habang nag-uusap sila, ipinagtapat ni Thale sa kanyang kaibigan ang tungkol sa kanyang mga nakakabagabag na karanasan kamakailan. Binanggit niya na hindi pa niya naramdaman ang ganitong takot sa kanyang buhay. Tinangka ni Jonas na aliwin siya, hinihikayat siyang magpatuloy mula sa traumatikong insidente. Tinitiyak din niya sa kanya na nawala na ang banta. Ang kanilang pag-uusap ay unti-unting nagkakaroon ng romantikong sandali at nauwi sila sa isang romantikong halik. Maya-maya, nakatanggap ng tawag si Jonas mula sa kanyang ama. Habang lumalayo siya para sagutin ang telepono, nakalock ang tingin ni Thale sa full moon na tradisyonal na nag-trigger ng mga pagbabago sa werewolf. Nagsisimula siyang hindi mapalagay at kalaunan ay naging mas animalistic na bersyon ng kanyang sarili na may matatalas na ngipin at malahayop na instinct. Nang bumalik si Jonas sa kanya pagkatapos ng kanyang tawag, natuklasan niya siya sa lupa. Bago niya ito bigyan ng babala, nawalan siya ng kontrol at pinatay siya. Kinaumagahan, nagising si Thale sa garahe ng kanyang bahay at natakot na makakita ng dugo sa kanyang mukha. Sinusuka rin niya ang isang piraso ng daliri ng kanyang kaibigan, na nagpapahiwatig na nilamon niya ito noong nakaraang gabi. Gayunpaman, wala siyang maalala kung ano ang nangyari o kung ano ang ginawa niya sa kanyang kaibigan. Dahil sa pagkabalisa nito, tumungo siya sa viewpoint para lamang matuklasan na ang pulis ay nasa proseso ng pag-alis sa naputol na katawan ni Jonas. Nang maglaon, pagkatapos ng pagsusuri sa katawan, napagpasyahan ni William na ang mga pinsalang natamo ni Jonas ay katulad ng kay Ellen, ngunit ito ay sanhi ng isang mas maliit na nilalang. Kasunod nito, nagpasya si Liv na humingi ng karagdagang impormasyon tungkol sa mga taong lobo mula kay Lars. Ipinaliwanag ng huli na sa sandaling ang isang tao ay sumailalim sa pagbabagong anyo sa isang lobo, wala na silang anumang sangkatauhan na natitira sa kanila. Ang tanging paraan para masira ang sumpa ay ang wakasan ang buong bloodline ng werewolves. Sa kabilang banda, napagtanto ni Thale na naging banta na siya ngayon sa lahat ng tao sa paligid niya kaya nagpasya siyang umalis. Sa kasamaang palad, habang nasa bus, ang kabilugan ng buwan ay bumabagsak sa mga ulap na nag-trigger sa kanyang pagbabago sa isang ganap na lobo. Pagkatapos ay nagpapatuloy si Thale sa pag-atake sa iba pang mga pasahero, na nagiging sanhi ng pag-crash ng bus sa isang tunnel.
Hindi nagtagal, dumating si Liv sa pinangyarihan at nakita niya ang mga nakaligtas na tumatakbo palayo sa bus. Hinawakan niya ang kanyang baril at maingat na nilapitan ang mga nasira, ngunit ang lobo ay lumilitaw na umalis na, na nag-iiwan ng isang eksena ng pagpatay. Sa kanyang maikling inspeksyon sa bus, nakita ni Liv ang punit na damit ng kanyang anak pati na rin ang kanyang locket. Sa sandaling iyon, dumating si William sa eksena na may nakakagulat na impormasyon. Ipinaliwanag niya na pagkatapos suriin ang katawan ng lobo, nakita niya ang DNA ng tao. Ito ay nagpapatunay na sila ay nakikitungo sa isang aktwal na werewolf. Nang marinig ito, napagtanto ni Liv na ang kanyang anak na babae ay naging bagong werewolf. Sa susunod na eksena, si Thale, sa kanyang ganap na pagbabagong estado, ay bumalik sa bahay at lumapit kay Jenny. Magkaharap ang dalawa, ngunit tila kinikilala ng taong lobo ang kanyang kapatid. Gayunpaman, ang ama ni Thale ay namagitan at hinahampas siya gamit ang lampara bilang pansamantalang sandata. Nagawa niyang dalhin si Jenny sa kanilang sasakyan at mabilis na umalis. Ngunit sa kasamaang palad, lumilitaw na si Arthur ay nakagat ng lobo sa panahon ng paghaharap na naging sanhi ng pagkawala ng kanyang maraming dugo. Dahil dito, kalaunan ay nahimatay siya habang nagmamaneho, na nagresulta sa isang nakamamatay na pagbangga ng sasakyan. Nang mapansin ng mga tao ang aksidente, lumapit sila sa nabangga na sasakyan upang tumulong, ngunit hindi nagtagal ay inatake sila ni Thale. Ang werewolf ay nagpapatuloy sa isang pagpatay at nilalamon ang kanilang laman. Nasaksihan ang kalunos-lunos na eksenang ito, si Jenny ay nagsagawa ng mga bagay sa kanyang sariling mga kamay at matapang na lumakad patungo kay Thale. Sinusubukan niyang pakalmayin ang kanyang kapatid na babae, at sa isang sandali, nagtagumpay siya sa paggawa nito. Ngunit maya-maya, dumating sina Liv at William sa eksena, kasama si William na gumagamit ng tranquilizer dart para supilin ang lobo, habang si Liv ay nagmamadaling kinuha si Jenny. Ang tatlo pagkatapos ay naghahanap ng kanlungan sa isang walang laman na tindahan upang protektahan ang kanilang sarili. Habang nagpupumilit silang pigilan si Thale, inutusan ni Liv si Jenny na magtago sa likod ng counter. Sa sandaling iyon, dumating si Lars sakay ng kanyang sasakyan at binangga ang harap na pasukan ng tindahan sa pagtatangkang matamaan si Thale. Ang walang ingat na pagkilos na ito ay nag-iwan kay Liv, William, at Lars na malubhang nasugatan, ngunit hindi pa rin nasaktan si Thale. Ang werewolf ay nagpapatuloy upang patayin si Lars at pagkatapos ay naglunsad ng isang pag-atake kay Liv. Ginagamit ni Liv ang lahat ng kanyang lakas para pigilan si Thale sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang kamay bilang isang kalasag.
Habang kinakagat siya ng werewolf, inutusan ni Liv ang isang nasugatang William na barilin ang nilalang ng isa pang tranquilizer dart. Napagtanto na si William ay wala sa kondisyon para tumulong, kinuha ni Jenny ang dart at sinaksak ito sa tagiliran ng kanyang kapatid, na tinapos ang pag-atake. Sa resulta, nakita si Thale na nakakulong sa veterinary clinic sa isang walang malay na estado. Bumisita si Liv at humingi ng paumanhin sa kanya dahil sa hindi niya pag-aalaga sa kanya ng maayos. Ngunit ngayong nagdulot ng malaking banta si Thale, atubiling nilagyan ni Liv ang kanyang baril ng isang pilak na bala at pinaputok ito sa leeg ni Thale. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.